Guys, so maglalagay po tayo ng pera sa aking alkansya. Let's go!
Pero ang alkansya niyan guys ay bahay-bahay. So baka naman meron pa kayong ilalagay dyan. Pwede po kaming tumanggap ng kahit ano, 'di ba? O, tingnan niyo po guys, oh, naglalagay po siya, oh. How much?
Hindi ko alam.
Hindi niya alam. Sabihin mo, baka naman.
Baka naman.
<laughs> Oh.
Mga nasirang computer, mga TV dyan, o monitor, microwave. Maging mga nasirang ref, aircon, water dispenser, o lumang battery ng sasakyan,
So, ayan na po. Tapos na po siya maglagay ng kanyang alkansya. Kakalagay lang po yan. So, hindi ko alam kung kailan mapupuno. Ayan po yung bahay niya. At saka ayan po yung may-ari. Bye guys! Thank you for watching!